Catriona Gray caught on cam na umiiyak sa concert ni TJ Monterde. Bakit kaya? Naging emosyonal si Miss Universe 2018 Catriona Gray sa concert ng singer na si TJ Monterde. Nitong linggo, February 2, 2025, dumalo si Catriona kasama ang ilang kaibigan sa ikalawang araw ng 3-night, sold-out concert ni TJ, Ang Sarili Nating Mundo, sa Araneta Coliseum. Sa mga kuhang video ng netizen sa nasabing concert, makikita ang paghikbi at pagpatak ng luha ni Catriona nang kantahin ni TJ ang single niyang "Hanggang Dito Na Lang." Nagawa pang e-flash sa LED screen ang pagiging emosyonal ng dating Miss Universe, bagay na ikinagulat ng ilang concert goers at dahilan para sila ay mapahiyaw. Agad namang pinatahan at dinamayan si Catriona ng mga katabi niya sa upuan, kabilang na ang malapit niyang kaibigan na si Isabel Oli. Bukod kay Isabel, spotted din sa ikalawang araw ng concert ni TJ ang ex-boyfriend ni Catriona, ang actor-singer na si Sam Milby. Kung susumahin, tatlong upuan lang ang pagitan nina Sam at Catriona nang manood sila ng concert ng kapwa nila cornerstone artist na si TJ. Ito rin ang isang dahilan kung bakit nalulungkot ang kanilang fans dahil imposible raw hindi nakita ni Sam ang pagiging emosyonal ni Catriona. Sina Sam at Catriona ay dating engaged couple. Komento ng isang netizen sa viral video ni Catriona habang siya'y umiiyak, "Ang awkward umiyak, nandyan yung iniiyakan, huho." Saad ng isa, "Umattend lang ng concert, napa-relapse pa." Sabi pa ng isa, "Deadma kunwari si Sam pero deep inside nasasaktan din niya na makita si Catriona na umiiyak. Siyempre lalaki yan, hindi magpapakita ng kahinaan." Hanggang ngayon ay wala pang nagsasalita kina Catriona at Sam sa totoong estado ng kanilang relasyon. Pero hindi nakalusot sa mapanuring mata ng netizens ang biglaang pagbura ni Catriona sa engagement photos nila ni Sam noong May 2024. Dahil dito, umugang muli ang haka-hakang tuluyan ng naghiwalay sina Catriona at Sam at hindi na matutuloy ang nakaplano nilang pagpapakasal. February 4, tila binasag ng engaged couple ang hinala sa kanilang relasyon nang maispatan silang magkasama. Sa litratong in-upload ni John Pratt sa Instagram, makikita ang tila pakikipag-double date nila ng kanyang asawa na si Isabel Oli kina Catriona at Sam. February 24, muli silang naintriga nang naiulat sa isang vlog na totoong break na ang dalawa.
Ayon sa vlog, may nakapagsabing source na matagal nang hiwalay sina Catriona at Sam ngunit nananatiling magkaibigan ang dalawa. Sa katunayan daw, nang nagdiwang ng ika-30 kaarawan si Catriona noong January 6, 2024, ay wala na sila ni Sam. Napagtanto raw kasi ng aktor na hindi pa siya handang magpakasal kay Catriona matapos mag-propose ng aktor noong February 16, 2023. Noong February 8, 2024, napabalitang break na sina Catriona at Sam nang mapansin ng kanilang tagahanga na hindi nasuot ng dating Miss Universe ang kanyang engagement ring. Hanggang noong February 28, 2024, tuluyan ang inamin ng Cornerstone Entertainment, ang talent management ng dalawa, na kasalukuyang may hinaharap na pagsubok ang relasyon nina Catriona at Sam.
We at Cornerstone, as the talent management agency representing artists Sam Milby and Catriona Gray, would like to address the recent rumors surrounding their relationship. While it is true that Sam and Catriona are currently facing some challenges in their relationship, they are actively working on resolving these issues together.
Nakiusap ang Cornerstone na bigyan muna ng pribadong panahon ang dalawa habang inaayos nila ang kanilang gusot.
We kindly request that everyone respect their privacy during this time as they navigate through this situation. We appreciate the concern and well wishes from all those who have shown support for the couple.